May vibration pa siya. Okay, testingin natin. Kung i-drive. Huwag mo ibaba.
Ah, hindi.
Oh, sabi mo maingay.
Hindi, kanina.
Ha?
<laughs> Kanina.
Oh, sabi niya mga ka-idol, maingay daw. Oh, maingay pa, naka-drive na siya, idol.
Ah.
Oh, naka-drive na. Di naka-up.
Kasi mas malakas pagka naka-drive eh. Pag neutral, wala.
Wala na neutral sa drive.
Labas natin.
Oh, sabi mo maingay.
Kanina. <laughs>
Oh, magandang tanghali. May konti tayo ito. Sobrang vibration yung makina. Kumakarugkog. Sobrang ingay. Bagong kabit na ng transmission. Pero wala sa transmission ng ingay. Sa vibration lang siya. Bagong support. Gano. Sariwa pang support. Tapos, transmission support. Sorry. Transmission support bago. Goods pa naman yung engine support niya. Pero pag jackan mo dito sa makina, magja-jack ka sa makina ng bagong umaandar, nawawala ang vibration. Ibig sabihin, tutok lang tayo dito or doon. Pero dito tayo kasi bagong kabit niya. Kasi ito, magandang klase yung support niya nakabit. Oh. Magandang klase kaya hindi tayo tututok yan. Dito tayo sa bagong kabit. Kasi mulang nagkabit yung itong support, nagkaroon ng issue. Kaya dito tayo tututok. Testingin natin kung gaano siya katigas. Uy, sus, ang lambot mga ka-idol. Itong dahilan idol, oh.
Opo.
Oh. Napakalambot, hindi magandang replacement.
Yan eh.
Oh. Tingnan mo, oh. Grabing alog. Kapag nag-jack ka dos makina habang umaandar, mag-jack ka dos makina habang umaandar, itaas mo siya na magkaroon ng pressure yung alignment ng transmission tsaka sa makina, nawala yung vibration na sobrang ingay, grrrr, gumaganon.
Ganun nga.
Tsaka di ba, sa akin naman nakakabit yung bilog.
Grrrr. Bilog dapat siya. Oh. Oh, di ba? Sobrang lambot siya. Kapag jinakan mo doon sa makina, doon sa ilalim sa may crankcase, pag jinakan mo siya, nawawala ang ingay. Ibig sabihin, kumontra siya. Ngayon, pag ibinaba mo sa bumalik ingay dahil dito, oh, sobrang lambot.
Opo.
Kaya katong hula nila, tensioner, anong hula niya?
Tensioner, compressor daw.
Oh, compressor tsaka tensioner ang hula nila ng ingay.
Ilang mekaniko yung pinuntahan ni Dito.
Pero pag naka-neutral naman siya, walang ingay. Pero itapat mo sa drive, ilagay mo sa drive, yung sabihin, lagyan mo persa yung transmission ng makina, ganito porma siya mag ano, manlikot, kaya iingay siya.
Oh, neutral, wala. Opo.
Kaya dito tayo tututok sa bagong kinabit nila.
Opo.
Kasi sabi dati walang issue siya. Sa nakakabit na support dito, wala siyang issue. Simula nagkabit na dito, dito tayo tututok. Doon siya nagkaroon ng issue. Ibig sabihin, hindi magandang kinabit.
Klase.
Support ng dual VVTi, oh. May bilog, tapos malayo. Ito naman oblong, dikit. Kaya titingnan yun pag bumili. Kung ganito posisyon. Oh. Yan, dikit siya. Ito, malayo.
Ikakabit natin. Fabricate po siya mga idol. Yan. Para matesting natin bago ta ma-confirm kung dito lang ba ang problema. Kasi mahirap yung bili ka ng bili, hindi natin ma-confirm. Kaya confirm na natin dito. Yan, testingin natin mga idol oh. Ang tigas na niya dito oh. Oh. Ang tigas na siya oh. Pero may play pa rin siya ang bahagya. Hindi pwedeng walang play yan kasi karugkog ang tawag nito. Yan, may play siya pero hindi katulad kanina pag itong, ha? Nasa na? Kung ito ang sisikwatin natin, yan, kung itong sikwatin yung support niya, tingnan mo idol oh.
Kamay nga lang.
Oh, kamay nga lang oh. Kamay nga lang.
Kamay nga lang.
May vibration pa siya. Okay, testingin natin. Kung i-drive, huwag may baba.
Ah, hindi, hindi.
Oh, sabi mo maingay.
Hindi, kanina.
Ha?
<laughs> Kanina.
Oh, sabi niya mga ka-idol, maingay daw. Oh, maingay pa, naka-drive na siya idol.
Ah.
Oh, naka-drive na. Di nakaapak ka preno kanina eh.
Ah. Preno.
Yan.
Wala.
Di i-abante, atras abante kaya.
Kasi mas malakas pagka nakadrive eh. Pag neutral, wala. Pero,
Wala na neutral sa drive.
labas natin.
Oh, sabi mo maingay.
Ano yun ah? <laughs>
Oh. Yeah, atras. Oh. Abante. Atras mo na, atras. Oh. Wala na maingay ah.
Oo, galing mo talaga.
Ha?
<laughs>
Oh, eh, sabi ni Idol, saan ka pagkagaling doon?
Pasig po.
Oh, kapasig pa siya oh.
Shout out po mga taga Pasig.
Oh, yan, shout out. Yan. Anong gustong gagawin sa unang mekaniko?
<laughs>
<laughs> Layo. <laughs> Layo.
Dinadayo ko pa po ito.
Yan, okay mga ka-idol. Yan, i-check natin sa likod para double check natin yung support niya sa likod.
Sige. Patayin ko na.
Oh, sipatay muna.
Hindi na ako abante, okay.
Oh, na, okay na yan. Ay, atras, atras, atras. Yan, okay na mga ka-idol. Galing pa ng Pasig customer natin. Hop, okay na yan.
Ano pre? Kano?
300. Yan, okay na. Oh, ibig sabihin yung diagnose mali.
Mali.
<laughs> Ito ang tama.
Oo.
Dito ang tama idol na maingay yung ano niya dahil sa masyadong malambot.
Sabi.
Ilagay mo sa idol. Yeah, goods na siya, kilo na, wala nang gargal na parang vibration na parang parang may motor.
Vibration. Ano? Oo, parang may motor sa loob eh.
<laughs> Parang may motor sa loob, tahimik na siya. Ayan. Oh. Pwede balik na tayo diyan.
Ah.
Ayan, balik na tayo.
Ganitong tunog ang hinahanap ko, yung tahimik na tahimik, hindi yung...
Yung pag nag-minor ka, grrrr,
Ay, nako. Sabi sa'yo.
di mo na
Kasi ako gumagamit, kuya, araw-araw, alam ko yung ano na sasakyan ko eh.
oh, yung nagkakaroon nagkaibang tunog.
Magkaiba eh, hindi, puta eh, parte na ng buhay ko to.
<laughs> Oo. Di ka naramdaman pag umaga pag in-start mo may tok, gumaganon?
Oo, parang sumasalya.
Oo, may sumasalya.
Alam, pag aapak ako na silinyador, parang gumagano siya, oh, may pitik.
Oo. Oo. Ayun yun.
Tapos yung grabing, yun nga, yung vibration, yung takot.
Vibration parang mga motor. Kaya yung nung jinakang ko nawala, di ba?
Para ako may barko sa loob eh. Oo.
Kaya doon tayo tututok tayo sa mga support kasi pag oh, maayos pa yun kasi oh, kaya kung hindi nawala yung pagpalit natin sa kaliwa, oo, doon tayo tututok.
Pero yung ibabaw, maayos pa yun. Hindi naman sirain yun eh, no? Doon tayo tututok naman.
Kaya nga bago tayo bibili, may pang-testing tayong pisa. Yan, okay na to. Goods na.
Ngayon yung ilalim ko naman, pwede pa naman yun.
Oh, wala namang tama. Medyo nakokontrol naman dito sa kinabit natin sa ano, sa bandang kaliwa kasi maganda.
Pero kukunin ko pa rin to.
Oo.
Dahil babalik ko doon sa ano, sabi ko, yung kinabit mo.